Every single day, yeah, making memories, oh.
Aguli. Nag-video ako eh. Aguli.
Camera rolling, I'm in my zone. Sharing life with you back home.
Kalikot. Eh. Sabi. Ano, pumalala pa mu? Saguli na, saguli na. O, mag-video tana, mag-video tana. Ikaw malikot, saguli, saguli. So, ayan, guys, oh, hapon na naman. Nanu, asan mu ka? Asan ya ka? Asan na ka, mami? O, ayan, guys, ulitin natin. Bibidyo tayo. Ayan, dito ulit tayo. Kasama ko yung mga pamangkin ko. Ayan, oh. Ito, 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 opinion lang. Opinion ko lang to. So, siguro pagka mga ganitong edad na tayo, nag-e-enjoy na lang tayo sa, ano, sa yung mga ganitong klase ng buhay. Dito lang sa bahay, tapos malapit tayo sa nature. Nakita niyo naman kanina yung mga saging. Nagtatanim-tanim lang ako, yan. Tapos dito sa kubo, maya-mayang konti, magkakape tayo. So, satisfied na tayo sa buhay natin dito, buhay probinsya. Medyo okay lang, okay lang yung buhay natin kahit na hindi naman mahirap, hindi naman maluwan. Kumbaga, nasa tama lang. Kumbaga, enjoy na tayo sa buhay natin ganito. Satisfied na, ika nga. Ewan ko lang, ito, opinion ko lang yan kasi yung iba, mas naghahanap ng mas magandang buhay. Pero ako, okay na ako rito. Yan, kasama yung pamilya, yung mga bata, mga anak, mga pamangkin, pamilya, nandito lahat. Kahit papaano nakakaraos. So, ayan. O, shout out nga po pala sa mga followers natin, yung mga nagsusubscribe, nagpa-follow, at saka yung mga nagko-comment. Hi, Miela! <laughs> Yan, dito tayo sa kubo. Yung kubo natin, hindi pa tapos. Yan. Kahapon, hindi natin natapos yung tinatanim nating mga talong kasi nga hapon na, tapos lumabas pa kami ng mga bata. Naiwan ko yung kapatid ko. Eh, siya naman ngayon nagtrabaho. Pumunta doon sa kapatid ko nga tinulungan. Eh, ako yung maghapon, yung hanapbuhay maghapon, okay naman na. Kumbaga, relax na tayo dito. Dito tayo sa kubo. Hapon na uli. Nakakaraos naman kahit papaano. Ayan, oh. Magbibideo na sana ako kanina, kaya lang dumating yung dalawang bata, ginugulo ko, kinukulit ako. Oh. At least kahit paano may nagagawa tayong mga videos na naipapakita sa inyo, no? Ayan, bahay natin, wala pang katapusan. Pero kontento na tayo kahit paano. Pero matatapos natin ito paunti-unti. Ayan, oh, naglalaro itong mga dalawang makulit.
<laughs> Kinukulit ako. Yung mga saging kanina, yan, tinitingnan ko, ang dami niya. Ang dami pala ng saging. May mga pasunod pa, yung nagsisimula pa lang, tapos yung medyo mahinog na, marami. Yan o, gandun yan. Gandun siya. Na, kumbaga, hindi na natin bibilhin to kahit papano. Kaya nga, yan, enjoy tayo sa ganitong buhay. Yan, lumipat tayo ng pwesto. Gawa nung may sounds doon, yung may music, baka ma-copyright tayo. So gusto ko sana ituloy pa yung video, kaya lang hanggang dito na lang muna, guys. Maraming maraming salamat po sa inyo sa mga panonood nyo, sa pag-comment, sa pag-like. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.